Nakapansin ka na ba na habang tumatanda tayo, tila ba humihina ang daloy ng dugo sa mga bahagi ng katawan na dati malakas at masigla? Hindi lang ito tungkol sa panlabas na anyo, kundi sa mismong nararamdaman natin sa loob. Yung pakiramdam na tila ba hindi na kasing gaan, kasing sigla o kasing lakas tulad ng dati. Lalo na sa mga lalaking nasa edad 70 pataas, parang nawawalan tayo ng kumpiyansa at minsan nakakaapekto pa ito sa ating pakikipag-ugnayan sa ating mga mahal sa buhay. Yung simpleng paglakad, pakiramdam ng pamamanhid o yung paghina ng, alam nyo na, yung mga bagay na mahalaga sa pagkalalaki ay sadyang nakakapanghina ng loob.
Pero paano sabihin ko sa inyo na mayroong simpleng solusyon? Isang natural na paraan na matatagpuan lang sa ating mga paboritong prutas. Oo, tamang narinig mo. Hindi ito tungkol sa mga mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Ito ay tungkol sa mga prutas na kayang tumulong upang linisin o pasiglahin ang mga ugat at muling pasiglahin ang daloy ng dugo sa buong katawan, partikular na sa sensitibong bahagi ng kalalakihan ng natural. Ang paghina ng sirkulasyon ay isang karaniwang problema sa ating pagtanda at ang pagbara ng mga ugat ay nagiging sanhi ng maraming abala sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mabuting daloy ng dugo ay susi sa isang masigla at malusog na pagtanda, hindi lamang sa partikular na bahagi ng katawan, kundi sa lahat ng aspeto ng ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 makapangyarihang prutas na makakatulong hindi lang para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo at mapalakas ang inyong mga ugat, kundi para na rin mapalakas ang inyong enerhiya at muling buhayin ang inyong sigla, lalo na para sa mga lolo natin na nasa edad 70 pataas. Ang mga prutas na ito ay madaling mahanap, abot kaya at kayang-kaya nating isama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Manatili hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong makakapagpukaw ng inyong interes at magbibigay ng malaking pag-asa, isang simpleng tip na magpapalakas sa bisa ng mga prutas na ito.
Ngayon, tara na't alamin ang mga prutas na ito na posibleng magpabago sa inyong buhay at magbalik ng inyong sigla. Lalo na sa usaping daloy ng dugo na mahalaga para sa bawat lalaki sa edad 70 pataas. Unahin natin ang isang prutas na hindi lang pampalamig, kundi merong malalim na benepisyo sa ating sirkulasyon. Ang paborito nating pakwan. Naalala niyo pa ba noong bata tayo, gaano kasarap humigop ng katas ng pakwan sa gitna ng tag-init? Ang pakiramdam na tila ba nabubuhay muli ang katawan, na lumalabas ang lahat ng pawis at dumi at napapalitan ng sariwang enerhiya.
Hindi lang ito basta pampawi ng uhaw. Alam nyo ba na ang pakwan ay isa sa mga pinakamabisang prutas para sa pagpapalakas ng daloy ng dugo? Meron itong isang sangkap na tinatawag na citrulline. Ang citrulline na ito ay nagiging L-arginine sa ating katawan at ang L-arginine naman ay lumilikha ng nitric oxide. Ang nitric oxide ay parang isang susi na nagbubukas at nagpapaluwag sa ating mga ugat na nagpapabuti sa daloy ng dugo sa bawat sulok ng ating katawan. Kasama na siyempre ang mga ugat sa maselang bahagi ng kalalakihan. Kapag maluwag ang daloy ng dugo, nagiging mas madali para sa puso na maghatid ng oxygen at nutrients sa bawat cell na nagre-resulta sa mas mataas na enerhiya at mas magandang function ng katawan. Imagine nyo, ang simpleng pakwan na nakasanayan nating kainin ay may ganitong kapangyarihan pala. Paano natin ito isasama sa ating araw-araw na dieta? Napakadali lang. Pwedeng gawing juice ang pakwan, sariwa at walang asukal, lalo na sa umaga. Masarap itong alternatibo sa mga matatamis na inumin na masama para sa ating puso at ugat. Pwede rin itong kainin bilang merienda sa hapon o idagdag sa inyong fruit salad. Isipin nyo, sa bawat hiwa ng pakwan, hindi lang kayo nagpapalamig, kundi sinusuportahan nyo rin ang kalusugan ng inyong mga ugat.
Ito ay parang isang natural na linis para sa inyong daluyan ng dugo. Tinutulungan itong mas maging maayos ang pagdaloy na mahalaga para sa pangkalahatang sigla, lalo na sa mga lalaking nasa edad 70 pataas na kadalasang nakakaranas ng paghina ng sirkulasyon. Ang antioxidant sa pakwan ay tumutulong din labanan ang pamamaga sa mga ugat na isa ring malaking sanhi ng pagbara. Kaya't huwag nating maliitin ang kapangyarihan ng pamilyar na pakwan.
Sunod naman sa listahan natin ay ang saging, isang prutas na sadyang napakadaling makita sa bawat sulok ng Pilipinas. Marami sa atin ang lumaki sa saging, kinakain ito bago pumasok sa eskwela o bilang merienda pagkatapos ng mabigat na trabaho sa bukid o sa opisina. Hindi lang basta prutas na pang-alis gutom ang saging. Alam niyo ba na ang saging ay mayaman sa potassium? Ang potassium ay isang mahalagang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure o presyon ng dugo. Bakit mahalaga ito? Dahil kapag mataas ang blood pressure, mas nagiging constricted o masikip ang ating mga ugat na nagpapahirap sa pagdaloy ng dugo. Kapag normal ang blood pressure, mas relax at mas maluwag ang daluyan ng dugo na nagreresulta sa mas magandang sirkulasyon sa buong katawan, kasama na ang mahalagang bahagi ng kalalakihan. Bukod pa rito, ang potassium ay tumutulong din sa pagpapanatili ng balanse ng fluid sa katawan na mahalaga para sa kalusugan ng cell at tissue.
Spider eagle McBear and I'm busy that went a room yet say up then up and dolls off
People are
Man is the word hour the land round and worse tag but happened
Still really
up to the top water now traces when we demand
And all right,
resolve fit or we Mars and of
Whatever.
Better step You can
Here am I?
Ang pagdaragdag ng saging sa inyong araw-araw na pagkain ay isang maliit na pagbabago na may malaking epekto sa inyong pangmatagalang kalusugan, lalo na sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo para sa isang mas masiglang pagtanda. Tandaan, ang saging ay hindi lang pang-alis gutom, kundi isang tunay na kasama sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa ating mga ugat. Ngayong napag-usapan na natin ang pakwan at saging, dumako naman tayo sa iba pang mga prutas na magpapasigla sa inyong dugo at mapapanumbalik ng inyong sigla. Ang susunod natin ay ang paborito ng marami, ang mangga. Sino ba naman ang hindi mahilig sa mangga, lalo na kapag tag-init? Ang tamis at asim nito ay nagbibigay ng kakaibang sigla at ang amoy pa lang ay nakaka-relax na.
Pero higit pa sa lasa nito, alam niyo ba na ang mangga ay isang powerhouse ng vitamin C? Ang vitamin C ay hindi lang para sa pagpapalakas ng ating immune system laban sa sipon at ubo. Napakahalaga rin nito sa pagbuo ng collagen, isang protina na nagbibigay ng elasticity at lakas sa ating mga blood vessel o ugat. Isipin nyo, ang ating mga ugat ay parang mga tubo na dinadaluyan ng dugo at kailangan nila ng sapat na flexibility at tibay upang hindi madaling masira o bumara.
Kapag matibay at malusog ang mga ugat, mas malayang dumadaloy ang dugo na nakakatulong sa mas magandang sirkulasyon sa lahat ng bahagi ng katawan, kabilang na ang napakahalagang bahagi ng kalalakihan. Bukod sa vitamin C, ang mangga ay mayaman din sa antioxidants tulad ng beta-carotene na tumutulong labanan ang oxidative stress sa mga ugat. Ang oxidative stress ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng mga ugat at pagbuo ng plaka na nagpapabara sa daloy ng dugo. Sa pamamagitan ng pagkain ng mangga, tinutulungan natin ang ating mga ugat na manatiling malinis at malusog. Paano natin ito isasama sa pang-araw-araw na pamumuhay? Napakadali. Hinog na mangga sa hapon o hilaw na mangga na may bagoong kung mas gusto nyo ang maasim at sawsawan. Pwede rin itong gawing mango shake na may gatas o walang gatas, depende sa inyong preference.
Ang pagkain ng mangga ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan sa panlasa, kundi nagbibigay din ng sustansya na direktang nakakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. Para sa mga nasa edad 70 pataas, ang mangga ay madaling kainin at punong-puno ng nutrients na magpapalakas sa inyong katawan mula ulo hanggang paa, na siyang magbibigay ng sapat na lakas para makapaglakad at makagalaw ng walang pagod. Next sa listahan natin ay ang pinya, ang matamis at medyo maasim na prutas na madalas natin makita sa mga prutas na inihahanda tuwing may handaan. Ngunit ang pinya ay higit pa sa pampalamig ng bibig at pampasarap ng handaan. Marami sa atin ang hindi nakakaalam na ang pinya pala ay isang tunay na himala para sa ating mga ugat. Mayroon itong isang natatanging enzyme na tinatawag na bromelain. Ang bromelain ay kilala sa kanyang anti-inflammatory properties, ibig sabihin nakakatulong itong labanan ang pamamaga sa katawan. At bakit importante ang pamamaga sa usaping daloy ng dugo? Dahil ang chronic inflammation o matagal na pamamaga ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng mga ugat at pagbuo ng mga bara na tinatawag nating plaka. Kapag merong pamamaga sa mga ugat, mas nagiging matigas at masikip ang mga ito na nagpapahirap sa pagdaloy ng dugo. Ang bromelain sa pinya ay tumutulong din sa pagtunaw ng fibrin, isang protina na kasama sa blood clotting o pamumuo ng dugo.
Ang bromelain. Bagamat kailangan ng fibrin para sa paghilom ng sugat, ang labis nito ay pwedeng maging sanhi ng pagbuo ng blood clots sa loob ng ugat na pwedeng makabara. Sa pamamagitan ng pagtulong na mapanatili ang tamang consistency ng dugo, ang pinya ay direktang nakakatulong sa mas maayos na daloy ng dugo. Bukod pa rito, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C na tulad ng mangga ay mahalaga para sa tibay ng mga ugat. Paano natin isasama ang pinya sa ating daily routine? Isang hiwa ng sariwang pinya pagkatapos ng hapunan ay nakakatulong sa digestion dahil sa bromelain at kasabay nito ay binibigyan mo rin ng suporta ang iyong sirkulasyon. Pwede rin itong gawin juice o idagdag sa inyong mga smoothies. Tandaan, ang pagpapanatili ng malusog na ugat ay susi sa isang masiglang pamumuhay at ang pinya ay isang natural at masarap na paraan upang makamit ito.
Ito ay mahalaga sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa lahat ng bahagi ng katawan, kasama ang sensitive na bahagi ng kalalakihan na nangangailangan ng masaganang daloy ng dugo.
Hindi lang ang pinya ang ating kaibigan sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo. Meron pa tayo isa, ang ubas, na marahil ay pamilyar na sa inyo. Ngunit may mga benepisyo pala itong hindi natin lubos na naunawaan. Ang ubas, na sa Pilipinas ay kadalasang nauugnay sa mga espesyal na okasyon o bilang merienda, ay hindi lang pangdisenyo sa mesa. Ito ay isa ring powerhouse ng mga nutrients na napakabuti para sa daloy ng ating dugo. Partikular na ang balat ng ubas, lalo na ng mga dark-colored grapes, ay mayaman sa resveratrol. Ang resveratrol ay isang malakas na antioxidant na kilala sa kanyang cardioprotective effects. Ibig sabihin, pinoprotektahan nito ang ating puso at mga ugat. Paano ito nakakatulong sa daloy ng dugo? Ang resveratrol ay tumutulong sa pagpapabuti ng elasticity ng ating mga ugat na nagpapahintulot sa kanila na mas maging flexible at mas malayang dumaloy ang dugo. Isipin nyo, ang mga ugat ay parang hose na nagdadala ng tubig.
Kung matigas at brittle ang hose, hindi maayos ang daloy ng tubig. Ganito rin ang nangyayari sa ating mga ugat. Kapag nababawasan ang elasticity ng ugat, mas nagiging mahirap para sa dugo na dumaloy. At ito ay nakakapagdulot ng mataas na presyon at iba pang problema sa sirkulasyon. Bukod sa resveratrol, ang ubas ay mayaman din sa flavonoids, isa pang uri ng antioxidants na tumutulong labanan ang pamamaga at oxidative stress sa mga ugat. Ang paglaban sa mga ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malinis at hindi barado na mga ugat. Para sa mga kalalakihan, lalo na sa edad 70 pataas, ang pagpapabuti ng daloy ng dugo sa mga ugat ay napakahalaga para sa pangkalahatang vitalidad at performance. Paano natin ito isasama sa pang-araw-araw na dieta?
Ang ubas ay napakasarap kainin bilang merienda o idagdag sa inyong fruit salad. Ang isang maliit na kumpol ng ubas sa gabi ay hindi lang nakakatulong sa pagtulog dahil sa natural melatonin content nito, kundi nakakatulong din sa pagpapalakas ng inyong mga ugat habang kayo ay nagpapahinga. Pwede rin itong gawing juice o idagdag sa inyong mga smoothies. Ang pagdaragdag ng ubas sa inyong dieta ay isang matalinong hakbang upang mapanatili ang inyong cardiovascular health sa pinakamainam na kondisyon na nagbibigay daan para sa mas magandang daloy ng dugo sa buong katawan, kasama na ang mahalagang bahagi na iyon. Tandaan, ang mga simpleng pagbabago sa ating kinakain ay may malaking epekto sa ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Kaya't ngayon, nalaman na natin ang limang makapangyarihang prutas na ito. Ang pakwan, saging, mangga, pinya at ubas. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging benepisyo na direktang sumusuporta sa kalusugan ng ating mga ugat at sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang mahalagang sirkulasyon sa sensitive na bahagi ng kalalakihan na sadyang mahalaga para sa vitalidad pagdating sa edad 70. Ang pakwan na may citrulline, ang saging na mayaman sa potassium, ang mangga at pinya na sagana sa vitamin C at antioxidants, at ang ubas na may resveratrol, lahat ay nagsasama-sama upang magbigay ng natural na solusyon sa paghina ng sirkulasyon na kadalasang nararanasan sa pagtanda. Hindi ito tungkol sa mga mabilisang solusyon, kundi sa paggawa ng maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago sa ating pamumuhay.
Ang pagdaragdag ng mga prutas na ito sa inyong araw-araw na dieta ay parang pagbibigay ng spa treatment sa inyong mga ugat, nililinisan, pinapalakas at pinapabuti ang kanila kakayahang maghatid ng dugo ng mas epektibo.
Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Hindi kailangan na bigla nating baguhin ang lahat ng ating kinakain. Simulan lang sa isa o dalawang prutas na ito at unti-unting dagdagan. Maaari nyo ring paghaluin ang mga prutas na ito sa inyong mga smoothies o fruit salads para mas masarap at mas madaling kainin. Ang mahalaga ay ang consistency. Kung kayo ay magiging consistent sa pagkain ng mga prutas na ito, siguradong mararamdaman nyo ang pagbabago sa inyong enerhiya, sa inyong pangkalahatang pakiramdam at syempre sa daloy ng dugo sa inyong katawan. Ang paghina ng daloy ng dugo ay hindi dapat maging isang pahirap sa ating pagtanda. May mga natural na paraan upang labanan ito at ang mga prutas na ito ay isang magandang panimula. Isipin niyo, ang pagkakaroon ng mas malusog na daloy ng dugo ay hindi lamang para sa pisikal na kalusugan. Ito ay nagpapataas din ng kumpiyansa, nagpapabuti sa ating mood at nagbibigay sa atin ng kakayahang magpatuloy sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa atin at sa ating mga mahal.
sa buhay. At ito, na ang pangakong sorpresa sa huli. Bukod sa pagkain ng mga prutas na ito, ang pinakamahalagang kasama upang mas maging epektibo ang lahat ng ito ay ang regular na paggalaw o ehersisyo. Hindi kailangan ng matinding pag-ehersisyo. Ang simpleng paglalakad araw-araw, kahit 15-30 minuto lang, ay sapat na para mas mapabilis ang daloy ng dugo at mas maging malusog ang inyong mga ugat. Ito ay parang synergistic effect. Ang mga nutrients mula sa prutas ay pinapalakas ng aktibidad ng inyong katawan. Ang paglalakad ay nakakatulong sa puso na mas maging epektibo sa pagbobomba ng dugo at nakakatulong din sa pagpapaluwag ng mga ugat. Kaya't hindi lang pagkain ang solusyon, kundi ang kombinasyon ng malusog na pagkain at regular na paggalaw. Maliliit na hakbang, malaking pagbabago. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Maaari pa rin tayong maging masigla at malakas, basta alagaan natin ang ating katawan.
Sana ay marami kayong natutunan mula sa video na ito. Kung mayroon kayong mga katanungan o nais ibahagi ang inyong karanasan sa pagkain ng mga prutas na ito, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at naramdaman nyo na nakatulong ito, paki-like naman at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful at nakaka-inspire na content tungkol sa kalusugan at pamumuhay. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa amin para makapagbigay pa ng mas maraming impormasyon para sa ating komunidad. Tandaan, mahalaga ang pagpapahalaga sa ating kalusugan. Live your best life at every age. Mabuhay ang inyong sigla at kalakasan sa bawat edad.